Back to my channel. Ito na nga, lambingan Ella at Jella tayo. Ayan, nagkwento nga si Jema Galanza sa kanyang Kumu Live kung paano niya lambingin itong si Ella at kung paano naman suklian ni Ella ng paglalambing ni Jema. Ayan, marami ang kinilig kasi grabe din palang bumawi si Ella kay Jema. Ikwento nga ni Jema na minsan pinaghaian siya ni Ella ng pagkain at minsan talaga naglalambing siya pag si Jema ay umuwi sa kanila at sasabihin ni Jema na punta ka dito, pero sagot daw ni Ella, ayoko, hindi ako pupunta dyan. Pero maya-maya magsasabi na kay Jema na papunta na siya at malapit na siya. O diba, iba talaga ang pagmamahal ni Ella kay Jema. Ayan, malapit na malapit na ang PVL All Filipinos. Ayan, alam natin marami tayong nag-aabang sa pagbabalik ng PVL. Kaya abangan natin ang more lambingan ng Jella sa November ata mag-uumpisa. Hanggang sa muli, bye-bye. Always remember, wag po tayong paka-stress.